Ay, sorry. Teka lang. Malayo pa. Pero malapit na. Hindi na kuya. Lab, dito ka. Yan, nanghuli sila ng ano, ng isda. Sana may mahuli. Tignan natin. Ayan o, tulong-tulong sila doon. Yan sila, o, isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, <laughs> walo. Madami sila. At nandun naman yung pinaka pointers. Nakasakay ng bangka at meron pa. Ayun, naglalangoy. Hindi na kuya maglangoy, oh. Ayun sila, tulong-tulong. Panoorin natin guys. Malapit na. Naambon pala ngayon. Yun na, malapit na. Ang dami nila nagtumulong dun, oh. Dito rin, oh. Lab, pag ganito ka. Atras tayo. <laughs> Yan, malapit na. Ano dyan? Tuna. Tsaka ano, alligator.
Pag-angat, puro yan basura.
Hindi, meron yan. May nakuha nga silang ano kanina eh, alimango eh. Alimasag.
Yung ano kasi natin ito, yung sinaing namin.
Pinatay ko naman na yun.
Pinatay mo yun? Sure ka? So, hindi siya naglinay.
Ama, naglinay yun. Yun guys, malapit na. Malapit na, ayan na. Nakarating na sila dito, oh. Asadegan nga maalan. Kita na lang. Ayan na, malapit na. Tulong-tulong sila guys, oh. Saan? Ito? Ayan na, lapit na. Yun yung lumalangoy, oh. Yung nagtatalunan na ata ng isda. Na, the moment of truth. The moment of truth. <laughs> Ha?
Puro pamper.
Da. Lumig sa todo na. On sama it. Awan. Awan na ala na. Limasag lang. Awan na ala na. Ayun o, yung <laughs> ano, lumulobo na isda. <laughs> Lapitan natin, halika.
Wala silang nakukuha eh. Wala silang nakuha. <laughs>